Okay, andito tayo ngayon sa NACPAN Beach at kasama natin mga tropa natin, ha. Okay, come on, yeah. Alright. At matagal na sila din nag-work. So, anong name mo, brother?
Jerwin po, Rebillas.
Diyan, anong work mo dito?
Dito po sa ano, sa Beach Bed po.
Ayan, taga tingin ng mga chicks.
Opo. <laughs>
<laughs> Okay, ah.
Wala sir, mabait kami dito sir.
Ang ganda naman ng jam mo.
Good boy kami dito.
Ang ganda ng jam mo, taga tingin ng chicks. There you go, brother.
Ikaw.
Reniel po sir, Reniel Campos.
Ringel, waiter ka dito.
Ganon din po sir sa taga-tingin ng chicks.
Taga tingin din ng chicks. <laughs>
Maji.
Oh.
John Paul Garcia po.
Yes, mga tropa natin, ha. Kung pupunta kayo dito ng NACPAN Beach.
Salamat sir sa pagbisita dito.
Yes, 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 yes. Good, good, good.
Because.
<laughs> Oh, this. Okay, so ang pangit ng ano eh, panahon eh.
Wala kaming pakialam!
Nice meeting you, bro. Hey, ma'am. Yeah, let's go to the massage.
Okay, di ba mga tol? Suwabe. Suwabe. Ganda dito sa Nacpan. Tingnan niyo naman ang mga view. Yun, no? Lagyan naman ang puti. Ang puti ng buhangin, mga tol. <laughs>
Wow naman! Wow! Wow!
Ito, ikot-ikot muna, nagpapagutom, tingin-tingin ng mga pagkain, tingin-tingin ng mga naliligo. Then after nun, papasok tayo sa kainan. Ganda dito sa Nacpan, mga tol. Ako nagsabi sa inyo, pumunta kayo sa El Nido. Dito kayo pumunta sa NACPAN Beach. The best.
Apple iced tea, orange.